Magandang araw mga kawags and Paws! Ngayong araw nga, dahil nga napapansin ko ay dumadami na naman yung mga nagkaka-parvo virus, ay gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ba natin maiwasan ang virus na ito sa mga puppies natin. Pwede ka na? Pwede? Magandang araw mga kawags and Paws! Ngayong araw nga, dahil lumalaganap naman yung mga virus o marami na naman akong nababalitaan na nagkakaroon ng parvo, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ba ito maiwasan, di ba, Chacha? Paano ba maiwasan yung parvo virus na dapuan yung mga alaga natin? Ito na nga, unang-una, dapat ay complete vaccine sila. Dapat siguraduhin natin na makumpleto yung bakuna nila. Kasi kapag complete vaccine ang ating mga alaga, maiiwasan natin na magkasakit sila, madapuan sila ng parvo. May chance naman siguro, pero kakaunti lang. Kahit sabihin natin complete vaccine sila, depende rin pa rin yun sa atin kung may masagap sila na na parvo, halimbawa may mamit sila na puppies na may parvo, pwede pa rin silang mahawa kahit na complete vaccine sila, pero kaunting chance na lang. Parang kakarampot na lang na magkaroon pa sila. Kasi nga, complete vaccine na sila, di ba? At yung pangalawa, dapat lagi tayong malinis sa ating bahay. Lagi tayong nagde-disinfect ng mga gilid-gilid nila. Kasi ako, simula nung nagka-parvo yung alaga ko, kumbaga, na ano na lang ako na, parang naninervous na ako pag salitang ganyan na alaga. Kasi noong 2018, yung unang puppies namin ay nagka-parvo. Pero, nakaligtas siya. Nalabanan niya yung parvo virus na yon. So, ito na nga. Dapat ay lagi tayong magde-disinfect ng bahay. Ang ginagawa ko kasi, tuwing umaga, minsan tanghali pa, nagde-disinfect ako pag sinisipag. Pero, kadalasan, umaga at saka bago ako matulog, lagi kong dinidisinfect. Yung Zonrox nga, pinupunasan ko ng Zonrox na may sabon yung sahig namin. Pero, sinisiguro kong mabalnawan ko yon ng tubig. Kasi, alam naman natin na yung Zonrox, saka nahiga sila, di ba? Nahiga sila sa sahig. Kailangan natin banlawan pa rin yun ng tubig kasi pwede rin silang magka-rashes sa ganun. O didilaan nila, lason din kasi yung Zonrox sa kanila. Di ba? And then, yung pangatlo, teka lang, may lista ako dito.
Masasabi ko ay siguro wag nating ilalabas-labas masyado yung mga alaga natin. Kasi itong mga puppies ko dito naman sa bahay, eh, nakaka-exercise naman sila, takbuhan-takbuhan naman sila sa sala, hindi ko lang sila inilalakad sa kalsada. Na alam ko na maraming asong gala na padaan-daan sa kalsada, kaya iniiwas ko din talagang ilakad sila doon. Siguro na ilalabas ko din sila, na ipapasyal ko sa mall. Doon, pinapalakad ko sila doon. Tsaka ano yun, is, kumbaga, ang naisasama ko sa kanila kasi marami na sila eh, 5. Mga dala-dalawa lang. At least, naisasama ko yung dalawa sa kanila, susunod na araw, dalawa na naman. Ganon. Iiwas nyo lang silang ilabas sa, ipalakad sa labas, igala sa labas ng ano, na alam natin na madaming mga gala na aso. Ano pa yung hindi ko pa nasabi. Tapos, susunod ay dapat ay, kumbaga, lagi natin silang papainumin ng vitamins. Dapat ay may mga mini-maintain silang mga vitamins. Kahit yung LCB. Kasi, or yung Coachay naman sa ano yun eh, sa balahibo. Yung LCB, lagi ko sa kanilang pinapainom every morning, pakakain nila. Alam, nasuka sila ng dilaw minsan, kaya, kumbaga, pinapakain ko muna sila bago painumin ng LCB. Bago ko sila painumin, kasi nga, nasuka sila ng dilaw. Ay, paulit-ulit. Ang sunod, ano pa? Tapos yung susunod ay yung dog food nila. Kailangan yung kinakain nila ay masustansya. Ang pinapakain ko sa kanilang dog food ay special dog food kasi dati yun yung nirequest sa akin nung veterinary nila nung nasa Santa Rosa pa kami. Hindi pa kami nakakalipat dito. Yung dating vet nila eh talagang ang special dog food. Kahit nga ano na sila eh, ang pinapakain ko pa rin sa kanila ay puppy. Ewan ko kung may... Pero ang alam ko okay naman kahit na ano na sila, na matured na, malulobad na ang phone ko guys. So yun. Yun lang yung maisasuggest ko sa inyo na dapat ay gawin nyo sa pang-araw-araw para makaiwas yung alaga natin sa parvo virus. Yun lang guys. Maraming salamat sa... Halika dito! Nag-iingay na. Bagay na tayo.
So, thank you guys sa panonood. Saka sa manonood po ulit sa aming next na vlog. Itatabi ko naman po dun kung paano nga ba nakaligtas yung aking alaga na si Chichi sa parvo. At dahil nga guys, malulobot na ang aking phone, siguro ay sa susunod na vlog ko na lang isasabi sa inyo kung paano ba gumaling ang aking alaga na si Chichi sa sakit na to, sa parvo. Paano ba siya nakaligtas o nakarecover? Way back 2019. 2019 kasi siya nagka-parvo. Sasabihin ko yun sa inyo guys. Kaya manood kayo sa aking susunod na vlog. And maraming maraming salamat at nanood kayo ng vlog na to. Sana ay may natutunan kayo sa mga naibigay ko. Oops! Ginalaw kasi ni Chichi. Halika nga! Bye-bye na tayo! Bye-bye! Malalaman nyo sa next vlog namin kung paano na nakasurvive ang aking alaga. Thank you guys! Thank you for watching!